Yeah, kung sakaling yung laban ni Nghitumbwa, kung yun ang huling pagsasama natin, coach, okay lang sa akin yun. At least nandun ako nung panahon na kailangan lugmok si Tata. At least nandun ako. Ngayon, okay na siya. Hindi na ako mangangamba ba na masisira pa yung career niya. Lumalaban na siya, may manager, may promoter, okay na yun.
Sports Time Philippines, I got ready for the game.
Pag-uusapan po natin mga idol ang pag-alis ni Stephen Lunas sa Team Casimero. Sino nga ba ang nagkamali sa desisyon? At bakit nauwi sa hiwalayan ang relasyon ng magkumpare na sina John Riel Casimero at Stephen Lunas? At ano kaya ang magiging epekto ng pag-alis ni Lunas sa susunod na mga laban ni Quadro Alas? Unang nakasama si Stephen Lunas sa Team Casimero noon pang 2019. At noong panahon na umalis si Casimero sa MP Promotions, si Lunas ang isa sa mga taong nanatili sa paligid ni Casimero. Ayon pa kay Silver Voice TV, si Lunas talaga ang isa sa mga dahilan kung bakit umalis ang magkapatid na Casimero sa MP Promotions. Si Stephen Lunas ang humanap ng paraan upang magkaroon ng panibagong manager at promoter, si John Riel Casimero. Kaya dahil na rin sa pagsisikap ni Lunas at ng kanyang mga kasama, naging manager ni Casimero si Igis Climas at si Jose de la Cruz. Kahit sobra isang taon na walang laban si Casimero, isa si Stephen Lunas sa mga taong hindi talaga tumigil sa pagsuporta at pagtulong sa boxing career ni Quadro Alas. Pero nagulat na lang si Lunas nitong nakaraang mga araw nang lumabas ang mga comment at balita sa social media na hindi na raw siya kasama sa Team Casimero na lilipad sa Japan para sa scheduled fight ni Quadro Alas ngayong October 12 laban kay Yukinori Oguni. Ayon kay Lunas, walang formal communication na dumating sa kanya na hindi na pala siya kukunin bilang cutman ng Team Casimero sa darating na laban doon sa Japan. Pero ayon naman sa paliwanag ni Jason Casimero, hindi naman tinanggal si Stephen Lunas bilang miyembro ng Team Casimero. Sa Japan lang daw hindi makakasama si Lunas dahil meron namang kumpare si Casimero na si Rey Orais na siyang tatayo bilang cutman.
Out na ba daw si Kuya Stephen sa team ninyo? Sabi ko, "Sir, for Japan only, sir." Sinabihan ko si Kuya Stephen, "Kuya Stephen, sabi ni Tata kasi sa Japan lang naman yung laban, pwede ba daw si ano lang muna daw yung pa-cutman niya, si Orais."
Kasi pinangakuan niya sa Japan, may pinangakuan daw si Tata na isang tao na yun nga si Orais. Yung Orais na yan, siya po yung dating pinakaunang trainer ni Tata dyan sa Omega pa.
Dagdag na raw sa gastos kung isama pa si Lunas ng Team Casimero doon sa Japan. 6 lang daw yung libreng ticket na ibinigay ng promoter, kaya hindi na nila masasama pa si Stephen Lunas.
Yung Team Casimero, 6 lang. Dito kami sa bundok, nag-iensayo. Kami ni Ryan, ako, tapos si Tata, 3 na kami. Yung mama ko sasama, yung kapatid ko sasama. Isa na lang. So sino ngayon yung Tata, yung ano mo na ba, ipagpapaliban mo na na pagpunta ng Japan, sino ngayon yung hindi mo na sasama sa Japan? Alangan naman ako. Ako yung ano, kami yung kasama sa training. Alangan naman si Ryan.
Guys.
Di ba? Kasi
About kay ano pala, about kay Stephen. Ayan. About kay Stephen guys, sabi ko kasi na sa Japan lang naman kasi yung laban. Sa ngayon sa Japan, eh kasi may mga kaibigan ako ng mga trainer ko dati. So nandun si Ryan dito, si Rey Orais. So marami na tayong kaibigan kaya hindi na natin kailangan papuntahin pa si Stephen kasi alam nyo naman mag-plate pa sa US papuntang Japan. So para mabawas na gasto ng ano natin diyan, eh, marami naman kaibigan tayo. At
Kaya dahil sa mga pangyayari ay nagdesisyon na lang si Stephen Lunas na magpaalam at umalis na sa corner ng Team Casimero. Sa tingin po natin mga idol ay karapatan naman ni John Riel Casimero na pumili kung sino yung mga tao na dapat niyang isama doon sa Japan. Siguro ay naniniwala si Quadro Alas na hindi naman makakaapekto sa kanyang performance ang pagpalit niya ng bagong cutman. Pero naintindihan rin po natin kung bakit medyo nasaktan si Stephen Lunas sa desisyon ni Quadro Alas. Higit pa kasi sa cutman ang ginampanang papel ni Stephen Lunas sa Team Casimero, lalo na noong mga panahon na wala pang laban si Casimero at bagsak talaga siya sa world ranking. Siguro ay mas maganda sana kung kinausap talaga ni Quadro Alas si Stephen Lunas tungkol sa kanyang desisyon na magpalit ng cutman para sa kanyang paparating na laban doon sa Japan. Panoorin at pakinggan muna natin ang highlights ng usapan nina Jason Casimero at Stephen Lunas, courtesy of Quadro Alas It's My Boy YouTube channel.
Actually, Kuya Stephen, yung mga lumalabas na nababasa namin na tanggal-tanggal, natatawa na nga lang kami kasi saan nanggagaling yon?
hindi namin alam yun.
Kahit wala kaming
Hindi kasi, ang sa akin lang sana, sa akin lang kasi total, matagal naman kami magkasama ni Tata, 2019, nasa kanya na ako. Gusto ko sana, ang sa akin lang, kahit papano, Sagutin niya ako diretso kasi sa ibang tao ko pa naririnig eh. Nalalaman eh. Pwede man, pre, sensya ka na kasi ganito. Yun lang naman gusto ko eh. Kasi tumatawag ako ring ng radio. Ang sabi mo nga sa akin, Coach Jason, di ba, kayo na mag-usap ni Tata? Di ba, sabi mo sa akin, mayroon tayong chat na gano'n, di ba? So yun ang ginawa ko. Nag-send ako ng message kay Tata. Tumawag ako sa kanya dalawang beses. Ring lang lang, ring, hindi sumasagot. At tinataon ko yun na time na wala siyang training.
Oo.
Kasi gusto ko malaman mismo galing sa kanya.
Oo. Oh, kaya nga yung sabi ko sa'yo kuya, sabi daw ni Tata kasi may napangakuan siyang ano, yung kumpare din niya, yun daw yung gagawin muna niyang ano, diyan lang sa Japan lang naman. Pero pagdating naman sa US na yung laban, matik na daw, ikaw na daw yung ano, kasi isang beses lang daw yun sa Japan.
Yun lang naman sa akin, coach. Kasi mas maganda kasi sana para sa akin lang. Sana si Tata lang nagsabi sa akin. Ganon, para ano. Kasi
Pero yun nga kuya, hindi ko alam bakit may sinabi dito, out ka na daw, wala ka na daw. Ang sabi ko naman kay Kuya Stephen, ano lang, sa Japan lang kasi yun nga, napangakuan yung ano.
okay, coach. You know, yun naman ang desisyon ni Tata ko. Okay, kung hindi ako kasama sa Japan, that's fine. Okay lang sa akin yun. You know?
Oh, pero di ba sinabi ko sa iyo kuya, pero pagbalik balik naman kung sa US na yung laban, matik naman na ano.
Confirmation lang kay Tata.
Oo.
Siyempre, bilang kumpare, matagal kami magkasama, sa hirap at ginawa, magkasama kami niyan.
Oo.
Yun lang sana sa akin. Na, kasi sumagot naman siya sa akin nung kinongratulate ko. Ano ba namang sabihin lang sa akin, pre, pasensya ka na, ganito si ano ko na. Di, oh, tapos na sana. Kaya lang, siyempre, parang na-ignore ako, coach. Yun lang naman, coach, sa akin.
Okay.
Kaya kung sakaling yung laban ni Nghitumbwa, kung yun ang huling pagsasama natin, coach, okay lang sa akin yun. Walang problema.
Hindi yan. Kasi di ba yung sabi ko sa
Kasi ang importante para sa akin lang, at least nandun ako nung panahon na kailangan ng lugmok si Tata. At least nandun ako. Ngayon, okay na siya. Hindi na ako mangangamba ba na masisira pa yung career niya. Lumalaban na siya, may manager, may promoter, okay na yun.
Hindi, di ba sabi ko sa iyo, ngayon lang yan. Sinabi din ng ano, ng promoter, ani manager, nag-email sa akin. Sabi ko only for Japan, sir.